Yan, fifty. Wala ka pang school supply, weng. Hi guys! On the way kami ngayon sa palengke kasi bibili kami ng school uniform ni Denise kasi para kahit papaano mabawasan na yung gastos, unti-untiin natin kasi pag isang bagsakan yan ay ang mahal. Nasa tricycle na kami papuntang palengke. Ay, ito na kami sa palengke. Maghahanap kami ng bilihan ng mga uniform. Uniform ng mga bata. Exodus po. Exodus na uniform. Elementary school. Babae.
Ano yun ate, uniform? Anong school?
Exodus po.
Uniform. Bili na, uniform po, polo.
Ayan, nakabili na kami ng kay Denise. Ayan, nakabili na kami guys. Ang hanapin na lang namin, sapatos niya. Hindi ko lang alam kung dito ko siya bibilhan o sa S M. Ang dami, ang dami rin namimili. Kasi syempre, uh, one week na lang, magbubukas na yung school. Kaya ang dami nang namimili. So, lilipat kami sa kabila, kabilang building para titingin ako ng damit. Ayan, nakabili na kami ng ito, crop top. fifty pesos lang isa. So, dito sa kabila, meron pa dito. Titingin pa kami dito kung meron kami mahanap. And mga short, fifty pesos lang. And guys, oh, mga short. Ayan, fifty pesos lang. Ayan, mga overrun, one twenty. Ayan, mga sixty.
Binta namin dito, fifty.
Yan, fifty. Wala ka pang school supply, weng. Taga saan ka?
Sa Meral.
Sa Meralco. Okay lang, binibidyohan kita. <laughs> Nahiya ka. fifty.
At siya.
Ka dito. Kabili ako. Mamili ka. Nang, oo, oh, bilan natin si ate.
Yun na lang.
Okay na yan.
Okay.
Sa'yo na, merienda may fifty.
Thank you po.
Merienda mo.
Ang init.
Pag ako na mahinga, alam niyo na may sakit na yon.
Nakapamili na kami ng gamit ni Denise. Kulang na lang ng sapatos. Sa susunod na yun guys, at least yung mga gamit ng mga bata na sisimulan na namin kahit papaano hindi siya isang bagsakang ano, gastos. So ayan. Kain na kami guys, ayun oh, magko-float lang kami tsaka fries. Tapos pauwi na rin kami kasi si Kuya mukhang masama yung pakiramdam. So ayan lang.